Hello guys, Miss Angels here! Panibagong araw, panibagong vlog. Samahan niyo nga ulit ako sa isang araw ng buhay ko. Ngayon, araw nga ng Lunes, kaya ito busy-busyhan ulit ang person. So sa mga oras nga na yan ay wala pa akong natatrabaho dito sa bahay at doon sa shop. Kasi ba naman kailangan unahin ang trabaho, syempre. Wala nga akong online class ng umaga pero ia-assist ko ang aking mga co-teacher sa kanilang klase. Ayan, habang waiting nga ako mag-start ng kanilang klase, ay abala rin nga ako sa pagsasend ng mga gagawin ng mga bata at pagsagot sa mga tanong ng mga parents. At dahil nga Monday ngayon, na-schedule nga ng face-to-face class nila Aki, kaya ito at inihahanda ko na nga rin ang kanyang mga gagamitin para mamaya, para hindi masyadong hassle. Ayan, pagkatapos kong ay maihanda ang gamit ni Aki to at nagsimula na nga ako mag-assist sa mga mag-o-online class. Ako nga ang ICT ng grade 3 at ako nga daw yung may computer shop. <laughs> Char, ganun pala ang basihan. Joke lang. So yun, matapos ng ilang oras ay natapos na nga ang pag-assist ko sa kanila. Ayan, buti gising na nga rin ang kapatid ko kaya siya na nga lang muna ang pinakilos ko dyan sa kusina. At aasikasuhin ko na nga rin itong si Aki at pagpasok. Double time na nga ako dyan kasi kailangan ko pa rin maghanda para naman sa online CO ko. Yes, online nga ang aking observation gawa ng sa sitwasyon nga namin hindi pa kami makabalik ng school. Matapos kong ihanda si Aki pagpasok ng school ay ginising ko na nga daddy niya dyan para ihatid itong si Aki tot. Nag-aalangan pa nga ako baka mataas pang baha ay alanganin din ang motor. So yun, buti kinaya naman. Yan, kahirap talaga ng sitwasyon dito. Hirap lumabas dahil sa hindi talaga humuhupa ang baha. Nang maihatid na nga si Aki ay dali-dali na nga rin ako naligo niyan at sasalang na nga rin ako sa aking CO. So yun, buti na nga lang at online ang aking CO. Inalala ko kasi nung nakaraan, hindi ako makakakilos na masyado paano ko gagalingan kung sakaling face-to-face, char. Akala mo naman talaga may gagaling. Ayun, hindi na nga ako nakapag-video ng aking CO dahil bigla ngang nalobat itong cellphone, hindi nakisama. So dito na nga lang ako sa loob pumwesto at puno na nga ang shop ng mga kabataan. May ingay nga kaya hindi ako pwede doon. Pagkatapos nga ng CO ko, ayan, hindi pa natatapos ang aking trabaho. Halos hindi na nga makatayo sa dami ng tatapusin. Kaya sa mga magpa-public school teacher, pag-isipan niyo muna ng 100 times, <laughs> char. At ayan nga, dumating na nga rin si Aki Tot. Kinukumusta ko nga kung